Hello guys. Ito na lang guys ang aming mamanahin sa, uh, sa aming mga magulang. Itong ashtray. I think ito ay mga nineteen hundreds na ashtray. Hindi ko alam kung ano ito, gawa ba ito sa ceramic o sa bato na inukit. Ayan o. Tingnan nyo. Sa bato na inukit or ano, or ceramic o alabaster. Tapos itong shell, ano ah, yung perlas. Ayan. Mga nineteen hundreds pa ito. At ito ang special sa lahat, ang antigong banga. Ayan, antigong banga. Ito na lang talaga ang aming pinai, pinakainiingatang kayamanan na natira. At ito yung kanyang takip o yung plato nung panahon pa ng mga Kastila o panahon ng Amerikano. Yan, oh. Yan yung an- Oh, kinaga.